Yun, papagawa natin yung ERBS. Ayun, ay mga naghahanap ng kulay puti, meron dito sa Novaliches. Pati yung black. Yung black na matte black. Ayun, may napansin ako dito.
Yes!
Wala pang logo tong nwow na to, WSP. Tapos ito merong ano, kulang ah. Tapos yung ano, hose na, yung hose na merong spring na oh. Oh, ayan. Bakit tigas? Matigas. Bagong bago pa. So yun, napansin natin dito. So wala pa tong ano, battery. Uy, may nwow na rin pala nakasulat dito.
Wow.
Oh, pati yung upuan may nakasulat na na nwow.
Wow.
So yung mga hindi nakakaalam, ito po ay natitilt. Ayan. Okay. Ayan. So yun. So meron din TK10. Bali kung ikukumpara nyo, mas mataas talaga si WSP. Ayan. So mas mababa siya kumpara mo dun sa WSP. So yun. Promo.
Yes!
So pwede pala down payment 10,000 so monthly. Diba? Bida ngayon, no? Wala kayong ano, nagkaroon na ba kayong mint green ng ganong kulay? Yun ang gusto kong makita sa personal eh.
Oh my God!
Yung mint green. Ayan, may puti dito, may puti sa Novaliches branch. Ayan. EMC. May ubo pa lang EMC. So ayan yung mga promo nila. Makikita nyo rin to sa ano eh. Makikita nyo rin to sa kanilang website. EB and Lucid Trapal? Lucid Trapal. Gift basket. Para sa up to 3.5 plus. 3.5. Ayan. ERBS fixed discount. Oh, may 1.8 kagad discount sa ERBS. EMC 2,000 na din siya. So 3,000. So 85 lalabas.
So, ayan. First 300 ko. Ayan yung bagong ERB. Ayan. So, ayan. Okay. Ayan, oh. O, pe-play na nila, oh.
Merry Christmas!
Ayan, oh, di ba?
Merry Christmas!
Oh, di ba? Pinlay yung aking YouTube channel. So, yan daw lagi ang piniplay dito. Ayan. Diba? Pati TV nila, nwow yung brand. <laughs> Papakita natin yung brand ng NWOW TV. nwow. Oh, di ba?
Ayan, kinakabit na natin para masubukan na natin.
Ayan.
Yes! Classic.
Ayan.
Stay classic.
Di ba? Ayan, ito natin mga magigiting na gumagawa rito. Isa na si, ano. Ayan, tayo battery dito. Ayun, ito sila. Loob. Bali, pinapagawa natin yung ERVS, yung brake sensor. Wala kasing ilaw sa likod. So, meron din palang EMC dito, oh. Kulay pula. Yes. Diba? Ito ay version 3 na yata. Kung tawagin din. Charge. So, version 3. Siya yung mayroong ano na, dalawang speaker. Dalawang speaker na. Ayan. So, parang ano na yan, mini car, no? EMC, electric mini car. Ayan. Yun ang pagkakaalam ko. E-bike na service ng ano, ng nwow. Hindi ito binebenta eh. Pero parang katawan ng Mio yung itsura. Oh. Disc brake yung harapan din, no. Tingnan natin likod kung disc brake. Pero DGs ang gulong. 10 ang gulong sa likod. 14 sa harapan. O, disc brake din. Tibay, oh. Stainless yung ang nakakabit. <laughs> Ang bigat. Nagyanan ng tools. O, yun. Nakita lang natin. Hindi yan for sale. Wala silang binibentang ganyan. Ayan. Ayos na. Hanggang sa uli.